Magandang hapon guys. Dito naman tayo sa ating pagluluto ng lechon manok at liempo. Guys, ang ating lechon manok at liempo. Ngayong hapon, araw ng Lunes. Kahapon, nasa pasyalan tayo. Tigil luto muna tayo kahapon at yung ating ginawa, yung nasa pasyalan. Pinapasyal ko yung anak ko. Guys, ngayon araw ng trabaho. Ayan naman yung ating gawain, yung ating lechon manok at liempo. Ayan. Maganda ng ating liempo. Ang lalapad. Ayan guys, samahan niyo ako sa aking pagluluto ng lechon manok.
Di wala yung tinda kahapon, o yun.
Wala, walang manok eh. Walang deliver.
Shout out sa mga viewers ko. Thank you sa suporta. Palambing guys, pa-share yung aking live, aking mga video. Balang araw makaganti din ako kung sakali. Thank you guys.
Hapon. Thank you for watching. Bye-bye. Next video, guys.